Oh, good morning, mga tolls and friends. Good morning, maayong aga, ara, ara. Sa subong nga aga, dito naman tayo sa tabing dagat, sa tabing dagat nitong Boulevard Molo. Dito sa BBR, Boulevard Beach Resort, ara, ara. Ayun, may naliligo. Kaganda ng tubig. Maganda ang dagat, malinaw, no? Tsaka high tide siya, high tide. So, nandito na tayo ngayon. Okay, pakita ko sa inyo, ah. Yun, ang ganda, may mga ano. Ayun, ang ganda yan sa tabing dagat. Yan. Good morning, BBR. Ayun, patuloy pa rin ang ginagawa yung ano. Ayun, mga tolls and friends, patuloy pang ginagawa ang kalsada dito sa tabing dagat ng Boulevard Molo. Ayun, inabot na ng <laughs> high tide yung ano nila, oh. Pero okay lang yan. Yan. Painit-init tayo, no? Painit-initan natin yung likod natin. Kasi maganda tabing dagat, no? Painit-initan natin ating likod. Gawa ng ang ubo ko, tatlong araw na hindi ako pinatulog. So, painit-initan natin, no? Ayan, binuksan ko yung likod ko. Yan, nakikita niyo ba yun, no? That is Guimaras Island. Ayan. Guimaras Island. Yan. Mahaba yan, mahaba hanggang doon. Yan, hanggang doon yan. Painit-init tayo, mga tolls and friends.
Sa ngayon maganda pa ang init ng ang araw, no, ang tama ng
Tao kayong vlogger ba?
init. Oh, good morning. Ang init ng araw, masarap pa sa likod. Kasi hindi pa gaanong mainit. Maaga pa eh. Maya-maya mainit na yan. So, patuloy tayo sa pagpainit ng ating likod. Sarap sa pakiramdam, no? Pag mainitan pala ang likod mo, no? Lalo na sa tabi ng dagat. Yan, ang ganda, ang dagat malinaw. Mayroon naliligo. Mayroon nagpapahinga, yung mga nagtatrabaho sa ano, ayun ko anong tawag yan. Yan, hanggang dito na lang aking video mga tolls and friends. Good morning. Maraming salamat sa lahat. I salute you all. God bless.